Ako si Jackson, 16 years old. Kaso ko, frustrated homicide. Bali po, barkada rin po, inuman, tas may nakaaway po ako, nasaksak ko. Bali sa inuman po namin, pumunta po siya mag-isa ron. Nagamon po ng away. So ayun na, nagsuntukan muna po kami noon, eh may dala po ako. Nasaksak ko na lang po sa kanya bigla. Wala po kasi akong iniintindi, iniintindi ko lang po sarili ko. Tambay lang po ako ng tambay. Hindi na po kasi ako nag-aaral. Huminto po ako eh. Tambay, gimmick, inuman, ganun-ganun lang po. 11 years old pa lang po ako, may mga barkada na po ako. Manigarilyo, minom, tumambay. Ito nga po, simula po nung napasok ako sa ganito, naiisip ko yung mga mali kong ginagawa, gusto ko na pong itama. Sa paglaya ko, magbabagong buhay na ako. First time ko lang po kasi nun eh, nung napasok ako dito. Po ako nangiyak. Ang dami pang pumapasok sa isip ko, mga magulang ko, kapatid ko. Isip ko kung ano nang lagay nila. Pilit niya po ang pinag-aaral. Ayaw ko na po talaga eh. Parang mas pinili ko po yung barkada kaysa sa pag-aaral ko. Noon po, masarap po, pero sa ngayon, hindi na po.
Ako si Fatima, lola ni Jackson. Titinda ako sa umaga, pagdating ng hapon, tapos na. Mga maraming apo, tinutulungan ko kahit na may mga manugang na ako, tinutulungan ko pa rin sila kahit papaano. June 24 ba? Ngayon, nagiinuman sila rito dahil may bisita yung kasama rin yung mga anak ko. Diyan, nagiinuman sa baba lang. Yung salita na yun, pabili-bili si Jackson, bibili ng yelo, pulutan, nasampal pa siya nung araw na yon, yung oras na yon. Hindi umuwi, sinabi nga doon sa batang babaeng kapatid. May nakarinig na barkada noon, nagsisigawan dyan na dalhin sa ospital, dalhin sa ospital yung lalaki. Pero hindi namin siya tinago. Mamayang konti, may dumating na barangay, hinanap tong si Jackson, binigay namin. Hindi namin alam na gano'n na eh. Tinano namin, tapos pinusasan kagad siya. Dinala sa presinto sa Bagong Barrio. Dinala siya ron.
Nagulat kami, bakit ganun? Ang sabi, bawal dahil minor de edad, hindi pwedeng pasasan. Pero wala naman kaming magawa eh. Sumunod na lang kami. Yun, mga ilang araw, kinulong siya dun sa ano, tas tsaka siya dinala dyan sa DSWD. Para makalabas yung ano, dalaw-dalaw na lang kami. Yung pagdalaw-dalaw namin, nakikiusap kami para kung ano dapat namin gawain. Sabi, maglakad daw kami ng ROR. Yun, nilakad namin. Sabi, pinag-anuhan kami ng piyansa na tumulong naman sa amin yung kapatid ng pamangking ko. Tulong-tulong kami para nga makalabas lang. Nakalaya na. Eh ngayon, nadamay na naman siya sa, yung pangalawang kaso niya. Panliligaw niya sa loob ng jeep, may nagdala ng marijuana doon. Yung barangay na pinauwi sila pero hindi siya nag-uwian. Pinakita sa akin sa barangay na dalawa raw na gano'n na marijuana, yung isa basyo. Pero ang sabi sa akin ni Jackson na yung isa, marami pang laman yun. Pero yung pinakita sa amin, isang buo, tsaka yung isa wala nang laman. Bibisita lang ako kay Jackson at kakamustahin ko na rin kung ano ang ano sa ROR.
Pwede naman namin siyang i-ano eh, yung gawa ng report. Tapos,
Nilalakad ko ngayon sa bigyan pa uli siya ng ROR para kahit papano makalaya man lang. Nakiusap kami na Pasko't Bagong Taon, hindi nila pinagbigyan. Ngayon sabi sa akin, hindi raw pwedeng, baka raw hindi raw pumayag ang hustisya na bigyan pa siya ng ROR dahil dalawa na raw ang kaso.
sa likod.
Nabalik po yung nakatakas niya.
Hindi pa.
Paano? Siyempre, kabataan, hindi natin maanuhan ng kabataan ngayon eh. Kahit na sobrang ano mo, asikaso mo, minsan nakakalusot pa rin, di ba? Nahihila ng barkada. Yung una, nandito lang. Ngayon, nayaya na naman. Ligaw-ligaw. Yun, nanliligaw dun sa jeep. Pati siya, nandun din sa jeep. Kaya nung magkahulihan, yun, apat sila. Sasabihan palagi ng manugang ko yan, eh, magpakabait. Naging kabataan niya, paano? Dalawa lang silang magkapatid. Hindi rin na ano ng mama niya dahil siyempre naghahanap buhay maghapon. O nandito hanggang sa, yun, nag-aaral siya, nahinto. Dahil siyempre kulang naman sa ano. Kaya nung magkatrabaho yung kapatid niya, yun, pinag-aral niya sa global. Eh yun, na ano naman. Hindi naman natapos yung first year niya. Ay, tatay niya, wala na. Hindi na namin alam kung nasaan. Nakakulong na sa ano. Pero hindi na nila pinupuntahan. Oh.
Bukas na lang pagdalaw na. Denied po. Ibig sabihin hindi niya ginrant.
Ay, hindi na aprobahan.
Oh. Tapos may hearing na po siya dun sa isa, yung branch 131.
Sa A1?
O, yung dito yung sa na denied.
No.
Pwede naman namin siyang i-ano eh, yung Gawa ng report, tapos i-reconsider ulit siya ng ROR. Kasi maganda yung behavior niya. Yung reconsideration ng ano, ROR.
Maganda ang ginagawa niya.
Oo, performance niya dito. Pag yung lahat ng activities, sinusunod niya, tapos walang violations, walang, kaya nambugbog siya, nambully, mga ganun.
Oo.
Walang ganon. Okay. Basta hindi siya nalagay doon sa record.
Oo.
May logbook kami.
Kaya sabi ko, manugang ko na lang ang pinadadalaw namin eh.
Bigyan ko kayo ng parang slip.
Ano, parang late pa.
Oo, gate pass na pwede siyang pumasok. Special ano lang, ha?
Sige po.
Para special.
Maigi naman po para madalaw niya anak niya.
Oo, madalaw. Kasi gusto namin talaga magulang yung nanay o tatay talaga ang ano.
Ayan, sinabi ni Ma'am Weng sa akin, magpakabuti ka lang daw dito. Walang record kahit ano, matutulungan ka niya.
Gusto yung
Pagka, alimbawa na sinasama ka, lumayo ka, umiwas ka. Kung maaari, magpakatino ka. Mama mo, pwede mong dumalaw dito ng linggo. Pwedeng puntahan ka riyan, bibigyan niya ng gate pass. Pag linggo. Dahil sinabi ko, wala nga mama mo, nagtatrabaho. Linggo lang ka ako nagpupunta. Hindi raw na-aprobahan yung ROR. Pero gagawan daw ng ano ni Ma'am Weng. At para kung ano man daw ang resulta ng attendance niya at kung maganda ang attendance, matutulungan niya sa ROR niya. At bibigyan niya raw niya ng yung visit ng isang oras para makapunta naman sa bahay namin. At saka yung mama niya, dahil di nga makadalaw ng Lunes hanggang Sabado, linggo lang dumadalaw, pero inaabot lang yung dala niya. Ngayon daw bibigyan niya ng gate pass para makadalaw, para makausap niya yung anak niya araw ng linggo.